Ayun sa dulo. Ang hiwa-hiwalay ay. Ate, yun, ate, yun.
Yan, mga kaisan, kami po muna ay tulong-tulong kay tatay po. Magpapatong po ng pilapil para po kuminis. Gawa ng bumaba po ay gawa ng bagyo. Yo, si tatay po sa kambal. Oto, yan, nakahuli ba kayo?
Wala pa. Wala pa. Kanina may nagalaw.
Yan. Nang ano po silang isda. Gawa ng nakati na po ang ano ay gawa ng galing sa bagyo.
Malalim malunggay.
Ay, marami pong hito at dalag dito. Yun po sila oh.
Yun, ito, yan, meron. Yan.
Tinulungan po muna namin ni Kambal si tatay po. Tinulungan po muna namin.
Wala din ito. Ayan, ay.
Ito na lang, ito na lang.
Yan, yun. Adal tayo isa.
Dami pa, madami.
Yan po, pakadal tayo.
Oo. Meron din po. Sa mga gusto po kumuha ng asula, marami na po dito.
Kaya nung sige bagon, dito, sa pugon. Alam po ba? Meron. Iyan po. Meron ba tayo?
Oh, ay madudulas po ang palaka. Mga kainsan, oh, pinakinis. Dulas. Maliligaw ang palaka.
Hindi dali oh. Kaya sa akin simple para hindi makatakas. Meron. Kumikang na naman. Ano? Ano? Ito pa, kapal po. Dalawa. Kumikang na naman. Ano pa ito? Ito po. Ayan.
Makinis na. Yan, yari na po. Oh. Tsaka po yung palabak. May nahuli kayo ito eh.
Makinis na. Oo, ang laki. Gabarasan ng ano aso.
Eh. Yung si Kambal po, gabraso ba?
Ng aso.
Madalang na ang sitaw ang tatay.
Galang na, gawa ng bagyo.
Ay,
Hindi ba ng bagyo?
Oo.
Ay.
Pwede natin tam na lang uli.
Ano na nga yun?
Panibago tatay. Tatamnan na uli natin yan.
Ayan, oh, may, ay naman pa ako ni nanay, ba't meron pa rin maaari, oh, yan.
Hindi, may kasunod na tatay sa kalapit. Dito na nakatayo din sa kabila. Dito naman sa kabila. Yung akin may pasunod na. Yung akin ganyan ito, may pasunod ng isa.
Ayan.
Kagabi, nung ako'y pumunta doon sa Manukan, pagkakab dyan, tikbuon sa labak. Ah, mga kaisan, utoy, dyan na kayo. At ako naman mga kaisan ay papunta naman po ako ng ano, kubo at alas 3 na.
Aming titirahin yung isdang malalaki. Gabaraso.
At gawa ng sa kubo po.
Gabaraso nga tayo.
Ipagpapatuloy po namin. Mangunguha po tayong kawayan doon. Ay nandun po yung mga kaibigan ko. Ay tutulungan po natin. Ah, mga kaisan. Alam mo, alam kong itatanong ninyo at yung iba naman sa inyo hindi nagpapalayan ay. Kaya po amin pong pinapatungan ng ganyan para po ang pilapil tumaas. Pag po yan ilaging may tubig, hindi po siya dadamuhin. Oh, pero kung ang pilapil po ay kapantay ng luang ng palayan, dadamuhin po yan. Kaya po kami dito hindi po masyado din dinadamo ang palayan. Dahil mataas ang pilapil kaysa sa palay, kaysa palayan. Kumbaga, alawan siya ng kalahating dangkal. Isang dangkal to kalahati. Otoy, bumili ako ng ano ah. Toy, bumili ako ng bubong color roof. <laughs> Mga kasi nakakolor roof na kami ngayon. Tapos ilalagyan po namin ng kayakas. Dati po yung bubong namin ay ano, langit. Toy, naaya oh. Toy. Are, yan mo. Maganda kaya rin pang ilalim tapos ay yung isa. Are, otoy, oy. Pag magyayero naman tayo, mainit.
Eh, oo.
Para tayo sinisig ang ano di, ang tulingan. Pag mainit po. Are po may pampalamig naman po, kayakas. Nawala na ito eh. <laughs> Ah, kapal na rin. Ito may mawawala ang init utoy. Ito yung hawakan mo na bunso utoy.
Ang garaho niya.
Oo nga utoy.
Man.
Ha? Puti sana ay makikita ang libag. <laughs> Ano? Makikita rin, ano po, hindi kita ang libag. Utoy, di na kayo bunso. Doon ka sa dulo. Babaakin pa kaya? Utoy, pag hindi binaak. Ay, kapusin ano. Oh, babaakan natin utoy.
Ari po ba yung sasabi?
Iilalim po na natin ito eh. Iilalim muna. Bago are.
Ayan.
Oo. Para ba ito matibay? Baka mamaya biglang masundot. Tulo. <laughs> Pero kapal naman ito.
Mama.
Ay, quality ito eh. Yung auto ilatag doon. Quality naman ito eh. Aba. Oo. Diyan ito ilatag mo. Ang are ito dalawa para makapal.
Ano pala ma? Ikutin ako mag. Ikutin, ikutin.
Ano mo ito kamay.
Di, diretso. Di. Hindi. Are, ito po paloob. Paloob. Sige. Iya na. Wag.
Yari na pala, ang huling palo ko na.
Oo na ako.
Lilimitin pala natin ito yan, ano, yung patpat ano.
Yun, nagpigi.
Yan, huling ano na po are. Paloko. Tapos patpat na po.
Ikutin ako mag. Ikutin. Teka, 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 teka.
Kaya ba ito eh?
Di.
Yan. Yun. Sukat na sukat ito eh. <laughs>
Nakalaki naman.
Makakapagpapustiso. Abot lang ano ito eh.
Ikot ng kanto, sila ipatang. Ang ikaw mo ito, Virgin.
Ay, ayos na nga ito yan.
Aba, ang dara na.
Yan. Abot na kukuha lang akong kawayan. Pang ano naman po mga kaisan? Pantaas po. Kukuha po tayo ng kawayan.
Dalawang tamad pala, no? <laughs> Ah. Kumuha pa ako isa ito, baka isa pa, no? Ano, para malimit, ano? Siya nga. Isa pa ito. Kailangan po isa pa. Para malimit.
Meron nasan ba?
Makunat. May nabuhol pala din yung punong malaki, oh. Ito, eh. Yan ba yun? Ayan na nga. Tipas. May kahoy pala din yung nabuhol, oh. Ito mga kaisan, oh. Pag nagka-budget tayo, ikakahoy natin yung kubo. Tiis-tiis lang muna, mga kaisan. Pansamantala. Ah. Nasayang yung kahoy, oh. Laki, oh. Nabuhol. Pwedeng kahuyin yan.
So, ako kanina ba? Ito pala.
Matibay o din uto yan, nakakapunan na ano. <laughs> Kung mahuna ay ano. Quality.
Baka mo yan, sukatin mo yung sakit na.
Anong haba niya pare?
Ay saka ito yung ganyan kalapit, ayos na ano. O lilimit-limitan pa, ayos na ano. Ano to eh? Ayos na. Yun na may babatakan natin ng plastika ano.